Uy, mga kuya, laro tayo ng Nerf gun battle dun sa labas eh. Kasi pag dito sa lobby, baka mapagalitan tayo ni mama eh. Kurkur naman, kitang-kita mo, sabi ng mama mo, busy-busy kami dito naman eh. At titinda pa kami, ayan o, napakadami namin tindahan. Tsaka ayan o, talungan mo yan eh. Kung, kung bumalik ka ng tatlo, payag kami, payag kami. Ano naman, dalawang kuya, tatlo nga binili ko eh. Tara na, ano, word na tayo dun eh. Tara, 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 tara. Si Bunso, amin na yung isa. Ayan, oh, ito, sa, ito naman sa'yo. Salamat, kuya. Tara na, tara na. Ay, kami dalawa ah. Kami dalawa. Versus ikaw. Mainit mga kuya ah. Tara na, tara na. Bago na, dito natin sa makulim na tayo. Mag-away itong sa iba kanina. <laughs> O, ikaw, subungera ka. Ito oh. Ay! Aray ko naman mga kuya. Aray naman mga kuya. Wait lang naman. Di pa ako ready. Wait. <laughs> Aray naman eh. Sa pool si Bunso na sumbongera. Eh. Kayo ah? Sila laro na naman kayo. Alam mo naman eh. Ah, bakit totoo yung asawa ko dun eh. Laro kayo ng laro dyan. Barang big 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 kayo dyan eh. Ano ba yung laro kayo ng laro? Ito na naman si Aling Bebang, eh, paepal na naman eh. Bebang, naglalaro lang kami. Hindi kami nag... <laughs> Hindi kami naglalaro-larong ganon. Kung mahilig ka nga doon, matulog ka dapat di mo mo kami marinig. Aling Bebang, maglaro ka na lang kaya sa amin kaya. Huwag ka na nga maging ano dyan, maging matandang si Tamat-Tamadong eh. Maglaro na lang tayo ng ano, Nerf gun battle. Oh, sige. Pero pag natalo ko kayong tatlo kayo, gagawin niyo yung buong bahay ko nilinisin nyo ng isang buwan. Pero pag kayo nanalo, di ko na kayo i-istorbo sa paglalaro niyo sa labas na to. O sige, Aling Bebang ha. Totoo yung sinasabi mo pero pag hindi mo ginawa, lagot ka sa amin. May isa pa kaming teammate dito eh. Say hello! Tumawa kayo ngayon, mas malaki yung akin kaysa sa inyo napakaliit. Apat lang yung baril. <laughs> Hala! Paano yun? Napakalaki naman ng kanya. Eh sa atin napakapagkaliit. Apat lang yung bala eh. Ito mga kuya, kailangan muna natin yung tago eh. Napakalaki ng baril niya kasi eh. No, nalaki-laki yan. Sa atin nga eh, apat lang yung bala eh. Saan yung mga ano eh. Sampung baril ata yun eh, kakayamot. Hmm! Oo nga no, kurkuri. Laki-laki ng baril niya eh. Oo ni. Tamo, nagsisimula yung bumaril eh. Nabaril-baril na yun eh. Ingay-ingay, lakas lang ang mukhang malakas ata yung baril nun eh.
Mm.
Aray ko, natatanda <laughs> Ayoko ano, matanda ako sa inyo. Oh, ano yun? Napakahina niyo naman eh.
Okay.
Oo nga, oh. Umiikot na naman sa mga isip ko. Yung mga apo ko siguro, kailangan na naman nila ako. Ah, tignan na. Uy, ano ba? Inaano na na apo ko ha? Ito, tikman mo. Ano? Walang baril nun. Aray! Aray ko naman! Aling! Aray ko naman! Buron! Oh, ito, tikman mo ngayon. Tsinelas. Ah! Yan, mga apo. Dahil talo na yung aling bubong na yon. Gusto nyo punta tayo sa movies? Tara na.